Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, hindi naiisip ni Darryl kung nasasaktan ba ang mga ito kung sila ay makakakita ng ibang minamahal ni Darryl. Lalo na si Prinsesa Lin. Sa kanyang edad, ito ay hindi pa niya lubos na maunawaan ang sitwasyon ni Darryl na mayroon madaming babae sa kanyang buhay. Ngayon sasabihin mo na kawalang respeto ang ginawa ni Prinsesa Lin sa hindi niya pagpapaalam kay Darryl na siya ay aalis na. Mabuti nga nag-iwan pa ng mensahe si Prinsesa Lin para kay Darryl bago siya umalis. Tuldok, kaya wag mo sabihin sa akin na walang respeto si Prinsesa Lin. Zhu Bajie, sabi ni Ganggang sa galit na tono. Nang marinig lahat ni Zhu Bajie ang sinabi ni Ganggang, siya ay nagulat at natakot. Nang marinig niya ang mga salita ni Ganggang sa galit na galit na tono. At si Zhu Bajie ay napabulong sa kanyang sarili. At sinabi, bakit ang aking asawa ay sobrang galit na galit ngayon? Kanina ay napakalambing nito sa akin. Sinabi ko lang naman ang pwedeng maramdaman ni Brother Darryl sa pag-alis ni Prinsesa Lin patungo sa kanilang mundo at pabalik sa kanilang lugar. Nang hindi ito nagpaalam kay Brother Darryl. Tama naman ako kawalang respeto ang ginawa ni Prinsesa Lin. Sabi ni Zhu Bajie sa kanyang sarili. At ito ay nagsalita at sinabi kay Ganggang. Aking mahal na asawa, hindi mo kailangan magalit sa akin ng ganyan. Ano ba ang dahilan bakit nagalit ka sa akin ng husto? Sabi ni Zhu Bajie. Nang marinig ito ni Ganggang, siya ay nagsalita sa pasigaw na tono. Walang kasalanan ang aking kaibigan na si Prinsesa Lin. Nais lang nito makabalik agad sa kanilang mundo at sa kanilang kaharian upang makasama ang kanyang mga mahal sa buhay lalo na ang kanyang ama.
Ang kaibigan ko na iyon na si Prinsesa Lin ay marespeto at napakamabuti. Kaya wag na wag mo sasabihin sa aking harapan na wala siyang respeto. Sabi ni Ganggang, nawala na ako ng gana kumain. Kumain ka mag-isa mo. Sana ay hindi ka na bumalik sa ating imperyo. At manatili ka na lang sa imperyo ni Daryl na iyong kaibigan. Ayoko muna ikaw makita, sabi ni Ganggang sa galit na tono. At ito ay mabilis na lumabas ng silid hapagkainan. At si Zubaji ay naiwan sa loob. At si Zubaji ay gulat na gulat sa galit ni Ganggang. At si Zubaji ay napasabi, totoo ba ang aking narinig? Tinawag niyang kaibigan ang prinsesa ng mga elf na si Prinsesa Lin. Huwag mo sabihin, nagalit sa akin ang aking asawa dahil sa aking mga sinabi. At ang prinsesa ng lahing elf ay tinuturing niyang kaibigan. Nakakagulat ito. Ang aking asawa ay nagkaroon ng kaibigan sa maikling panahon. At ang prinsesa ng lahing elf na si Prinsesa Lin ang kauna-unahan niyang tinawag na kaibigan. Ang aking asawa ay natututo na ng pakikipagkapwa. At siya ay may tinuturing ng kaibigan. Sa wakas, sabi ni Zubaji sa masayang tono. Imbes na natakot ito sa galit ni Ganggang, siya ay labis na naging masaya. Nang marinig niya na tinawag ni Ganggang na kaibigan si Lin ang prinsesa ng mga lahing elf. At si Zubaji ay napakamot ng ulo at ito ay masaya sa kanyang narinig mula kay Ganggang. At si Zubaji ay mabilis niyang sinundan si Ganggang. Samantala, sa imperyo ng Westrington, sila Daryl kasakasama ang kanyang pamilya sa loob ng silid hapagkainan. Na sila Yvette, Irene, Reyna ng South Cloud, Pinunong General John at Ambrose. Nang matapos na ang lahat kumain, si Daryl ay nagsalita at sinabi, nais ko sana samahan niyo akong lahat, na tumungo sa lugar kung nasaan ang lagusan na aming nadaanan ni Prinsesa Lin patungo sa ating mundo. At sa pagtungo natin roon, Pinunong General John, nais ko sana sabihan mo si General Loy, na ihanda ang libong kasundaluhan na kanyang pinamumunuan na nagmula sa Elysium Gate, na pinagkaloob sa akin ng aking anak na si Ambrose. Nais ko sana sabihin mo kay General Loy na tipunin niya lahat ng kasundaluhan. Tayo ay aalis maya-maya. At ang mga kasundaluhan na isasama natin sa lugar kung nasaan ang sagradong lagusan na aming nadaanan ni Prinsesa Lin pabalik sa ating mundo, ay sila ang magbabantay dito. Gagawa na tayo ng kampo ng kasundaluhan ko sa lugar na iyon. Maaari ka na magtungo kay General Loy upang sabihin ang aking mga nais at mensahe para kay General Loy. Sabi ni Daryl kay Pinunong General. Nang marinig ito, ni Pinunong General John, ito ay tumayo at yumuko kay Daryl at sinabi, masusunod mahal na Emperor Daryl, Sect Master Ambrose, Reyna ng mga Fairy, Empress Yvette, at Reyna ng South Cloud. Maiwan ko na kayo, sabi ni Pinunong General John.
At mabilis itong lumabas ng silid hapagkainan at tumungo sa labas ng kaharian ni Darryl para puntahan si General Loy para sabihin ang mga ninanais ni Darryl gawin ngayon. Sa paglabas ni Pinunong General John, si Ambrose ay nagsalita. Ama, ngayon mo na ba isasagawa ang pagbuo ng kampo sa lugar na sinasabi mo kung nasaan ang sagradong lagusan? Sabi ni Ambrose nang marinig ito ni Darryl. Siya ay ngumiti at sinabi, Ambrose aking anak, ayoko nang magsayang pa ng panahon. Kailangan mapaghigpitin ko na sa madaling panahon ang pagbabante sa lagusan na iyon. At alam natin ngayon na kumalat na sa buong lugar sa ating mundo ng mga tao na ako ay nakabalik na sa ating mundo. Kaya hindi imposible na ito ay makakarating na din sa ibang mundo ng iba't ibang nilalang sa madaling panahon. Ang balita ay masyadong mabilis kumakalat. Kaya mas mabuti nang maging handa na tayo ngayon pa lang sa pwedeng mangyari. At si Prinsesa Lynn ay masyadong nang matagal na nawala sa kanilang mundo at sa kanilang kaharian. Kaya nais ko na muna bumalik sa mundo ng iba't ibang nilalang. Kaya ngayon, tayo ay tutungo sa lugar kung nasaan ang sagradong lagusan na aking tinutukoy at kinukwento sa inyo. Upang malaman nyo din kung saan ito makikita sa aking nasasakupan. Kaya maghanda ka na, Ambrose. At aking mga mahal, maya-maya tayo ay aalis na. Sabi ni Darryl. At ang reyna ng South Cloud ay nagsalita. Isasama ko ba ang aming mga kasundaluhan sa pag-alis natin? Aking mahal na asawa, sabi ng reyna ng South Cloud. Nang marinig ito ni Darryl siya ay ngumiti at sinabi, Aking mahal na reyna, hindi na. Babalik naman agad tayo sa aking imperyo pagkatapos natin italaga ang aking mga kasundaluhan sa lugar kung nasaan ang sagradong lagusan sa pamumuno ni General Loy. At kung maaari din ay samahan niyo na din ako magtungo sa imperyo ng North Mona. Alam ko, kayong lahat ay kahit kailanman hindi pa sumubok na magtungo roon. Magandang pagkakataon ito para sa ating lahat. Para doon naman tayo gumawa ng masayang gawain. Tulad ng pagsasalo natin kasama sila Brother Zubaji at Ganggang. Lalo na ang prinsesa ng mga lahing elf na si Prinsesa Lynn. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Irene siya ay nagsalita. Sa akin ay ayos lang. Nais ko din makita at makapunta sa imperyo ng Westrington. Nais ko itong makita kung malaki na ang pinagbago nito. Kayo aking mga kapatid na fairy, sasama pa ba kayo sa akin, na sumama sa aking mahal na si Darryl patungo sa imperyo ng North Mona? Sabi ni Irene sa kanyang apat na kapatid na babae na mga fairy. Nang marinig ito ng apat na fairy sila ay nagsalita at sinabi, Irene, hindi na siguro kami sasama sa inyo patungo sa Imperyo ng North Mona. Nais lang namin makita ang lagusan na tinutukoy ni Darryl. Pagkatapos nun, babalik na kami sa ating kaharian. Madami din kaming naiwan na gawain sa ating kaharian na gusto na namin tapusin. Kaya, paumanhin hindi ka na namin masasamahan papatungo roon. Iiwan na lang din namin ang ating mga kasundaluhan sa Imperyo ng Westrington. Upang kung ikaw ay babalik na sa ating kaharian ay may magbabantay sa iyong pagbabalik sa ating. Sabi ng apat na fairy. Nang marinig ito ni Irene, siya ay nagsalita at sinabi, kung ganon, aking asawa, ako sasama at ang aking mga kapatid ay hindi natutungo sa Imperyo ng North Mona. Nais lang nila makita ang sagradong lagusan. At si Darryl ay ngumiti at sinabi, mga mahal na fairy, salamat sa inyong apat. Sabi ni Darryl. At maya-maya si Pinunong General John ay nakarating na kung nasaan si General Loy. At ito ay nagsalita. General Loy, sabi ni Pinunong General John. Nang marinig ito ni General Loy, ito ay bumati at sinabi, ikaw pala Pinunong General, may nais ka bang sabihin sa akin kaya ka naparito? Sabi ni General Loy. Nang marinig ito ni Pinunong General John, siya ay nagsalita at sinabi, nais ni Emperor Darryl na tipunin mo lahat ng kasundaluhan na iyong pinamumunuan. Ngayon ay may nais puntahan si Emperor Darryl kasakasama ang kanyang pamilya. At ang kasundaluhan mo at ikaw ang napili nitong isama sa lugar na nais nilang puntahan. Ngayon ay kailangan mo na tipunin ang lahat ng kasundaluhan na nagmula sa sekta ng Elysium Gate Sect na ngayon ay kasundaluhan na ni Emperor Darryl. Dito sa kanyang imperyo sa Westrington. Sabi ni Pinunong General John sa seryosong tono. Nang marinig ito ni General Loy, siya ay nagsalita sa curious na tono.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!